May puno na tayo. May mga bunga pa tayong makakain. Mga buko, tapos panggata. Ito naman yung langka. Langka namin, guys, na tanim.
Makakain ng hinog. Kapag hilaw naman ay lulutuin. Yan naman ang punong mangga namin guys. Daming bunga. Yan. May puno ka na, may mangga ka pang makakain.
Ano ba yan? Dulo ka ba yan?
Bubon mo yan ah.
Kasi ano,
Umakyat lang ng bubong, makukuha na yung mga bunga guys.
Hindi ka pa pala maulog ngayon.
Mukha naman din ro.
Yan.
Mo na lang, nantigol ako sa oras.
Dami-daming bunga ng aming mangga guys.
Kolom. Pero mahulog ka na ayop.
Bagay di man pwede, di man ako lang nag-uulog.
Pagkadakol tao, di man layas.
Ano, masakit ka na?
Mangga.
Di mo sinaray si manok mo?
Kain tayo ng mangga guys. Indian mango.
Ano bang nangyayari dito? Ano?
<clears throat> Ito ang totoong nangyayari. Napakalungkot ng buhay ko magmula ng ang asawa kong si Debbie ay namatay. Parang ngipin ng puso ko. At may butas yun na mapupuna lang ng mga bata. So, <laughs> napakaganda mong babae. Marunong ka ba mag-Spanish?
Mukha bang marunong ako mag-Spanish?
Ang mukha mo, como un burro.
Oh. <laughs> Ah, salamat. <laughs>
Anyway, kung okay lang, pwede bang magpatuloy na tayo? Sobrang excited na.
<laughs> Pakisabi kina Margot, Edith at Agnes na pumunta sila sa lobby. Siguradong maganda yung mommy! At kumikinang yung mga mata ng daddy! At gawa sa gummy bears ang bahay nila. Pero masaya yun, hindi ba? Oh, hindi naging paro-paro ang alaga kong caterpillar. Cheeto yan! Oh. <laughs> Nakakainggit naman si Debbie. Napakaswerte niya.
Sino si Debbie?
Yung asawa mo. Oh, hi girls! <laughs> Girls, ipinakikilala ko si Mr. Gru. Aampunin niya kayo. At isa siyang dentist. <laughs> Hi. Ako si Margot. Siya si Edith. At siya si Agnes. Nakasabit ako! Nakasabit ako!
Okay, tama na. Sige na, bumaba ka na. Sige na.
Yan naman yung puno ng akasya namin guys, na napakalaki. Ayan. At napakataas. Meron ding star apple. Tatlong puno namin yan. Tatlong punong star apple. Ayan. Napapaligiran kami guys ng mga puno. May kawayan din.
Yan. Kailangan talaga natin guys na magtanim ng maraming puno. Simulan natin magtanim ng mga puno dahil para sa ating mundo, sa ating nag-iisang Amazing Earth. Dahil alam naman natin na matindi na ang init guys. At patindi ng patindi ang init taon-taon. Dahil yan sa ano eh. Dahil sa mga pagawaan guys, gaya ng ano, mga pabrika, ganun. Tapos ng mga maraming sasakyan, ganun. Mga akwan ba, bumubuga ng maraming usok. Kaya yun. Dahil sa maraming usok na yun, yung kuwan natin, ano yun eh, carbon dioxide yun eh, na nakakasira sa ating ozone layer, sa ozone layer ng ating mundo. Kaya yun, matindi na ang init na ating nararamdaman. Kaya dapat guys ay lahat tayo ay magtulong-tulong na magtanim ng maraming puno para mabawasan yung init. Kasi kung kawawa tayo ngayon, mas kawawa yung susunod na henerasyon. Pati mga hayop sa bukid, kawawa. Kasi yung kagubatan natin ay nakakalbo na dahil sa ano, dahil sa pagkalbo, pagpuputol ng mga nakatira doon na putol lang ng putol, hindi naman tinatamnan. Kaya yun, nakakalbo yung ating kagubatan. Pag nakalbo ang kagubatan, yun, kaya yun, mas matinding init na ating naranasan. At yung mga mababangis na hayop ay, nako, kapag nakalbo yun, yung mga mababangis na hayop ay pupunta na sa atin. Kasi wala na silang matirhan sa ano eh, kasi wala na silang matirhan sa bukid. Kaya pupunta na dito sa atin. Makakasama natin yung mga mababangis na hayop. Yari tayo niyan. Yari tayo sa mababangis na hayop tulad ng leon. So yun guys, hanggang dito na lang po yung vlog ko sa ngayon tungkol sa pagtatanim ng puno. Sana ay nagustuhan nyo. Paki-like, share, and subscribe. Hanggang sa muli. Goodbye.